Kalunos-lunos ang sinapit ng isang flight attendant na natagpuang wala ng buhay sa isang hotel sa Makati. Ang detalye sa report ni Emil Sumangil.
January 1 ng tanghali, natagpuang walang malay sa bathtub ng inupakan niyang kwarto sa isang hotel sa Makati ang 23 anyos na flight attendant na si Christine Dacera. Isinugod siya sa pagamutan pero idineklara ring dead on arrival. Ang inisyal na findings ng sanhi ng pagkamatay ng biktima, ruptured aortic aneurysm o pagputok ng pangunahing ugat ng katawan. Pero ayon sa Makati Police, may mga indikasyon ng foul play. May mga nakita ring sugat sa katawan ng biktima.
Secondary yan to whatever activities that I have done. Meron siyang mga pasa, meron siyang mga contusions sa both knees, no? And then meron siyang abrasions, parang hiwa ka ba ng matulis na could be a ballpen na parang may hiwa. Pero hindi siya hiwa-hiwa. Abrasion, parang ginasgas, gasgas na pag ganun. Yeah. Pero isa lang 'yon na mahaba. Merong definitely sexual contact.
Sa General Santos City nakabase ang pamilya ng biktima. Ayon kay Sharon, ina ni Christine, nagpaalam sa kanya ang anak na magche-check-in sa isang hotel sa Makati para doon salubungin ang bagong taon kasama ang ilang kaibigan. Nag-video call pa raw si Christine kasama ang kanyang pamilya pasado alas 12 ng hating gabi noong January 1.
Sino kasama mo na? Yeah, syempre, yung mga friends ko rin na flight attendant. Oo. Sabi ko, sino? So, yun, pinakita niya sa akin yung mga flight attendant. So, in short, since I really trust my daughter, so, asi ko, basta enjoy ka te ha, enjoy, enjoy lang na. So, ganoon. So, wala akong any presumption na something will happen to my daughter. Because, syempre, ang kasama niya, mga kasama niya rin flight attendant.
12 oras ang lumipas, nakatanggap na ng tawag ang pamilya ni Christine mula sa kaibigan niyang flight attendant na kasama niya rin sa hotel.
Bakit, ano ba nangyari sa anak ko niya, namatay na? So, nung nagsabi siya na namatay na, sabi ko, nag-uusap pa kami kanina, 12:35 in the morning. In short, hindi ko alam kung anong gawin ko because physically, I'm not with my daughter.
11 katao ang nakasama umano ni Christine sa hotel nang maganap ang krimen. Kilala na ito ng pulisya at nakatakdang kasuhan ng Makati Police ng rape with homicide. Tatlo ang naaresto na, walo ang nananatiling at large. Sinubukan namin na kunan ng panig ang mga nadakip pero tumanggi ang kanilang abogado.
Ba't kailangan gawin yun nila sa anak ko? I want to seek justice. Justice for my daughter.